Napakalaki at napakasarap nga na pugita ang ulam namin kahapon. At may iba't ibang klaseng pagkain rin po kaming pinagsaluhan dito sa Malaparaisong Resort na laging pinupuntahan ng ating mga kababayan sa Northern Samar. Kaya naman siguradong mapapawaw ka talaga sa natural nitong ganda. Kaya bago nga tayo makapagluto ng pugita mga idol, ay magliliwaliw nga tayo kasi invited nga tayo ni Mama Maribel. Ito nga pala mga idol yung sasakyan natin papuntang Blue Lagoon sa Mapanas. Medyo excited na nga kami sa part na to mga idol. Eh, syempre alam mo naman, libre. <laughs> So ayan mga idol, pupunta nga po pala kami sa isa sa pinakasikat na resort dito sa Northern Samar. Walang iba ang Naputad Beach. Grabe, napakaganda doon mga idol. Magtatanghaling tapat nga mga idol nang umalis nga kami sa aming barangay. At habang nakasakay nga kami mga idol ay sobra kaming namangha sa ganda ng paligid. Lalo na nung makita namin ang mga naglalakihang bato, ang mga rock formations. At kung tutuusin nga mga idol ay para tuloy akong bumalik ng Ilocos. Grabe, sobrang ganda talaga ng dadaanan yung mga idol. Nanghinayang din ako mga idol kasi hindi ko talaga nabidyohan yung mga nagtataasang bundok at saka yung mga nagtataasang bato. Bali umabot lang naman mga idol ng thirty minuto bago nga namin makarating itong Naputad Beach. Grabe, sa entrada pa lang talaga mga idol ay ang dami mo na talagang makikitang sasakyan. Halatang lagi talagang pinupuntahan ng mga turista. Kabababa pa lang namin mga idol pero grabe, sulit na agad yung pagpunta namin. Dito pa lang kanya-kanya ng video, kanya-kanya ng picture. O di ba mga idol, talagang napakaganda ng lugar. Kayo po ba mga idol, napuntahan nyo na rin po bang lugar na ito? Hindi talaga siya nakakasawa mga idol, nakailang balik na ako dito.
Miss Katawgan, tingin ka naman dito, Miss Katawgan.
So nagpunta na nga kami mga idol sa cottage nga na aming narintahan. So dito nga ay pumili muna kami ng medyo okay na cottage. Eh hindi pa daw kasi sila nakakapagpaayos. Eh sabi ko nga ang ganda talaga ng lugar, wala akong masabi, ang cottage lang talaga. At habang naghanap nga kami ng mas magandang cottage, ang iba naman ay nagrelax muna sa paligid. Bali ito nga po pala mga idol yung aming napili na mas maganda naman. At grabe, after nga ng ilang minutong chikahan, ay binanata na nga namin itong aming mga daladalang pagkain. Ay ginataang kamuting kahoy, may pinyato, may cassava roll, may muron, at syempre may tubig. Charot. <laughs> Kahit na anong klaseng pagkain talaga mga idol ang dalhin nyo sa dagat ay siguradong ubos talaga. Nakapag-isip tuloy ako kung makakapag-sharon pa ba ako o hindi. <laughs> Ewan ko ba, ba't kaya ang sarap-sarap kumain mga idol? <laughs> At pagkatapos nga namin kumain mga idol ay nagpunta na nga kami doon sa Blue Lagoon. Hindi ka talaga magsisisi mga idol kasi sa view pa lang grabe, napakaganda. As in mamamangha ka talaga sa natural na ganda ng kalikasan. So bali may mahabang tulay nga pala tayong dadaanan papunta nga doon sa Blue Lagoon.
Hello!
<laughs> Makita ka mamaya, i-upload ko yan.
Yan.
Mag-hi ka, hi.
Hi! Hello!
Napakaganda pa naman dito maglakad mga idol, lalong-lalo na kapag hindi maaraw. Ang galing nga talaga mga idol nang nakapag-isip nito. Kasi hindi na nga mahihirapan ang mga tao para marating nga itong Blue Lagoon. Maganda sana maligo, eh, ang kaso wala nga kami dalang ibang damit. Pagkatapos nga ng isang oras na picture-picture ay bumalik na nga agad kami mga idol sa aming cottage. Kasi kahit papaano ay narating na nga namin itong napakagandang Blue Lagoon.
Ay, grabe guys. Grabe, nakakapagod. Pero napakaganda ng experience namin doon.
Ilang minuto nga lang ang itinagal nang magpahinga kami. Naku, nagyaya na naman kumain sila sir. Pero nang palapit na nga kami, grabe, mas lalo patuloy akong magulat. Eh, mas maganda pala talaga yung view kapag nasa loob ka. Grabe, sobrang nakaka-relax talaga. At dito na nga kami sa part na to mga idol nagkainan. Nakapag-order nga po pala sila sir ng napakalaking pizza at saka mga halo-halo. At nagkaroon muna kami ng picture-picture bago nga kami kumain. At sa sobrang laki nga ng kanilang na-order na halo-halo, naku, nahirapan talaga kami makaubos. At grabe pala talaga mga idol, napakasarap pala talaga ng libre. <laughs> At dahil sa mag-aalas kwatro na nga ng hapon, ay agad-agad na nga kaming umuwi. Eh saktong-sakto lang mga idol kasi may lulutuin pa tayong octopus. Bali thirty minutes nga ulit mga idol yung biyahe namin mula dito sa Blue Lagoon papunta doon sa aming barangay. Kaya pagdating ng bahay ay ito agad mga idol yung aming naasikaso. Mahigit dalawang kilo siguro mga idol ang bigat nito. So pagkatapos nga namin mahiwa-hiwa mga idol, ay kumuha nga muna ako ng sigarilyas. Sayang din naman kasi mga idol kapag hindi ko hinaluan ng sigarilyas. So bali ginabi na nga ako mga idol sa part na to kasi nga galing nga kami ng Blue Lagoon. So ang ginawa ko lang naman mga idol ay pinagsama-sama ko nga yung mga sangkap sa adobo. Bali ilang minuto lang naman mga idol ang itinagal sa pagluluto ko nga dito sa octopus. Eh, mahirap kasi mga idol kapag ma-overcook dahil sa dami nga mga idol ay may natira nga kinaumagahan. Kaya octopus din mga idol yung aming naging ulam.